Kung ikaw ay magta-travel ngayong twenty twenty-four ng December, ito po ang mga travel requirements for the month of December twenty twenty-four. Number one po, ang ticket. Sa ticket po, kailangan nating i-check yung baggage allowance na required lamang natin dalhin kapag magbabakasyon tayo. Or inuulit ko po, depende po yan sa mga airline. May mga airline po kasi na one piece lang or two pieces yung nakalagay sa ating mga check-in baggage. Dapat po i-check natin mabuti yan para hindi tayo magkamali or hindi tayo ma-charge pagdating natin sa airport. Number two po, i-check po natin sa ating mga ticket yung date ng ating mga flight at syempre yung oras ng ating mga flight. Mahirap po kasi magka-problema tayo sa mga bagay na yan kasi pwede nating ma-miss ang ating mga flight kapag hindi tayo nag-intindi kung ano yung nakasulat sa ating mga ticket. Kung masyado tayong excited, wag masyadong excited, baka yung excitement natin ay mauwi sa disappointment. Okay, make sure po i-check mabuti ang ticket. Pag malapit na ang flight, i-check. Okay, para hindi tayo magkamali. Number two, kailangan dala natin ang ating mga passport. Okay, sa passport po, kung sakaling ang passport natin ay six months na lamang po ang validity, although makaka-travel pa rin naman tayo, pero medyo risky na po yan. Kung ako po sa inyo, kung ang passport natin ay six months na lamang ang natitirang validity, kung may time pa tayo ay iparenew na natin yan. Mas maganda po, mas maaga, mas sigurado. Kasi po kapag nagbakasyon tayo, hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. Pwede tayong ma-extend or pwede tayong magkaroon ng mga emergency. So mas maganda po ang passport natin ay mahaba pa ang validity. Next po, yung etravel. Kapag uuwi po ng Pilipinas, make sure po na ang pipill upan natin ay arrival. Okay, may nagtatanong po kasi hanggang ngayon nahihirapan pa rin sila sa etravel. Kailan ba pwedeng gumawa ng etravel? Etravel, gagawin yan three days or seventy-two hours before ng mga flight nyo. Okay? Kung uh, gusto nyong gawin yan ng two days before ng mga flight nyo or one day before ng mga flight nyo, so pwede naman yan, walang problema dyan. Basta mahalaga, may etravel kayo. Kasi pag walang etravel, pwede tayong ma-hold sa immigration. Okay? Kasi importante po talaga yan. Hinahanap pa rin po yan. And then yung mga valid visa natin. Kailangan po ang visa natin ay valid. Okay? Valid for six months or more. Okay? Kasi bakit po? Paano kung magkaroon din tayo ng emergency? Okay? Tapos yung mga visa natin ay valid na lamang ng one month, tapos two months na lang, tapos mag-e-expire na pala, hindi natin alam. Make sure po yung mga visa natin, iparenew po yan. I-inform si madam, i-inform ang mga amo na iparenew ang mga visa.
Kasi minsan po, sa totoo lang, marami tayo nare-receive na comment na yung mga employer nila ay walang kusa. Okay. Kung ganun po ang sitwasyon nyo sa mga pinagtatrabahuan nyo, huwag magdalawang isip na i-inform sila para hindi kayo ang magkaproblema kung sakaling magbabakasyon kayo sa Pilipinas. Mas maganda na po yung maaga para po walang maging problema. So yun po kapag uuwi ng Pilipinas. Kapag babalik naman po ng abroad, ano po ang kailangan? Siyempre, kailangan natin ng ticket. Okay, katulad po nung sinabi ko, kailangan yung i-check yung mga baggage allowance, yung oras, yung araw ng mga flight natin para hindi tayo maiwan ng eroplano. Okay, number two, syempre, nagbakasyon tayo, nag-enjoy. Baka na-misplace ang mga passport, nakarating ng airport, walang passport. Anong tawag doon? Alam nyo na yon. So yun po, number three, yung etravel. Kapag sa etravel naman po, pabalik ng abroad, ang pipill upan naman natin ay departure. Okay, malinaw po yan, departure ha, hindi arrival. Kasi yung iba po nagtatanong, paano daw po pagpabalik? Eh, di departure nga. Yun po. Tapos, syempre, huwag niyong kakalimutan yung mga civil I D, kung may civil I D. Hanggang ngayon po kasi may mga iba pa rin mga Pilipino dito sa bansang Kuwait na wala pa rin silang civil I D. Ang mga civil I D lang nila, although na-renew naman yung visa, pero nasa Kuwait Mobile I D. Pwede naman po yan, yung mga Kuwait Mobile I D natin na nakalagay doon yung mga valid civil I D natin. At make sure po na hindi expired ang mga civil I D natin. Kasi kapag expired yan, hindi na po kayo makakapasok sa bansang Kuwait. Okay? At syempre, make sure valid yung ating visa. Make sure po valid yung ating visa kasi kung hindi valid ang mga visa natin, ay paano tayo babalik ng ibang bansa. And then last po yung O E C or balik manggagawa. Okay. Paano po ba sa O E C? Dalawang klase po kasi ang senaryo natin sa O E C. Hindi ko nabanggit kanina doon sa, arri- sa arrival sa Pilipinas. Ah, kung bago po kayo sa inyong kumpanya pinagtatrabahuan or galing kayo ng Pilipinas at first time tayong magbabakasyon pa uwi ng Pilipinas or nagpalit ng employer, may nagbago sa ating kontrata, automatic po yan, kailangan magpa-verify ng kontrata. Sa pauwi po yan ng Pilipinas, ha? Kung first time magbabakasyon, okay? After two years, uuwi ng Pilipinas, bago magbakasyon, magpa-verify muna ng kontrata. Saan daw po ba kinukuha yung kontrata? Ang kontrata po ay hinihingi yan sa mga employer. Kailangan po ang kukunin yung kontrata, yung may English at Arabic translate. Yun po yung kailangan sa mga verification ng kontrata.
Kung hindi nyo po alam kung anong gagawin sa mga susunod after nyo makapagpa-verify ng kontrata, pwede naman po kayo magtanong sa Polo O W A kung ano yung susunod na step, kung paano kayo makaka-acquire ng O E C kung first time magbabakasyon, pauwi ng Pilipinas, or first time magbabakasyon after lumipat ng ibang employer. So sila po yung mga subject for contract verification. Pero kung magbabakasyon kayo, the same employer at nakapagbakasyon na kayo before, automatic po ay exempted na kayo sa O E C. Ang O E C po ay pwede natin gawin yan online dun po sa website ng PAPSBAM. Nakalagay po yan dito sa link ng ating video. Sa description po, hanapin nyo lang po sa baba. Pag nanonood kayo ng YouTube video, makikita nyo yan doon sa pinakababa. Description, i-click nyo lang po yan. Makikita nyo yan, may mga kasamang ibang link yan, yung mga video na ginawa natin before na related sa ating mga O F W, so paggawa ng etravel at kung ano-ano pa. Hanapin nyo lang doon, nakalagay doon link PAPSBAM. I-click nyo lang yon at madadirect na kayo sa website ng D M W sa mga exempted sa O E C para makakuha kayo ng online O E C form para makabalik pa rin kayo sa abroad na pinagtatrabahoan nyo. Yun lang po mga kababayan ang requirements ngayong December twenty twenty-four. Wala naman po masyado nagbago, kailangan lang po nating mag-intindi kapag uuwi tayo ng Pilipinas para pagdating natin ng airport or pabalik tayo ng abroad ay smooth na smooth ang ating travel at hindi tayo mamomroblema para hindi tayo nganga. So yun lamang po mga kabayan, at kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.